Si Erap sinundan ni Gloria, dalawa sa mga nakalipas nating presidente na kinasuhan at nakulong dahil sa di umano'y mga anomalya nung kanilang panunungkulan. Pero nakalaya na si Gloria at ayon sa Supreme Court, ang kaso laban sa kanya, mahina. Alamin natin ang punot dulo ng kinahantungan ng kaso laban kay dating Pangulo at ngayoy Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo sa ulat ng ating kabrigadang si liamanalac del Castillo. Lia, ano ba ang nangyari sa kaso?
Ma'am Jess, nitong ang Martes ay tuluyan ng ibinasura ng Korte Suprema ang kinaharap na kasong plunder ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Kaugnay ito sa di umano'y uh, misuse ng mahigit sa tatlong daang milyong piso na P C S O funds. Pinagbigyan kasi ng S C ang inihaing petition for demurrer to evidence ng kampo ni uh, Ginang Arroyo. Ibig sabihin, nakita ng Korte Suprema na mahina ang mga ebidensya na naipresenta ng prosekusyon kung kaya't wala ng dahilan para ipagpatuloy pa ang paglilitis sa kasong ito. Sa ngayon, ang natitirang kaso ng dating Pangulong Arroyo ay yung uh, N B N Z T E deal na nakabinbin din sa Sandiganbayan, at katulad ng P C S O case ay naghain na rin ng demurrer to evidence ang kampo ni Arroyo para mabasura na rin ito.
Lia, hindi lang maiwasang mapaisip ang marami. Ano raw ba ito? Parang nagiging tradisyon yung mga dating Pangulo na kinakasuhan at ikinukulong. Bakit ba ganito at ano ang implikasyon nito sa panunungkulan sa ating lipunan? Lia.
Nakakalungkot nga, Jessica, na dalawang dating pangulo na ng ating bansa ang parehong nakulong, nakasuhan at ngayon naman ay nakalaya na. Siguro ay pinakikita nito na yung ilang aspeto ng ating pamahalaan, ng ilang sistema ng ating pamahalaan ay medyo mahina dahil hindi rin na biro yung mga kinaharap ng mga kaso ng dalawang dating pangulo na ito na parehong uh, kinasuhan dahil sa di umano'y korupsyon. Kung totoo man din ang uh, sinasabi ng kampo ni Ginang Arroyo na wala talaga siyang kasalanan, ay nakalulungkot din na napakabagal ng naging takbo ng kanyang kaso na halos inabot pa ng limang taon bago siya tuluyang nakalaya.
Maraming salamat, Lia. Ang punot dulo ng kaso laban kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Bakit at paano siya nakalaya? Alamin natin sa report ng ating kabrigadang si liamanalac del Castillo.
July nineteen, ibinasura ng Korte Suprema ang kasong plunder kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
The court grants the petitioners' respective demurrers to evidence, dismisses criminal case as to the petitioners Gloria Macapagal Arroyo for insufficiency of evidence, orders the immediate release from detention of said prisoners, makes no pronouncement on costs of suit, so ordered.
Kaugnay ito sa plunder charge dahil sa di umano'y personal na pakikinabang ng Intelligence Fund ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Halos limang taon ding naka-hospital arrest si ngayon second District Representative Arroyo dahil sa kasong plunder. Naging kaabang-abang para sa lahat ang paglabas ng dating Pangulo dito sa Veterans Memorial Medical Center o V M M C. Ang ilang taga-suporta ni Arroyo nagsabit na ng tarpaulin sa labas ng V M M C.
bilang pagbubunyi sa pagkakaabswelto sa dating Pangulo. Labing isang mahistrado ang pumanig kay Arroyo, samantalang apat naman ang hindi. Pero ang desisyong ito hindi nagresulta sa agarang paglaya ni Arroyo. Inabangan pa kasi ang mga dokumento at release order para sa kanyang paglaya. Sa kabila nito, mababakas pa rin kay Arroyo ang galak sa pagpabor sa kanya ng hatol. At nitong ang Huwebes, tuluyan ng lumaya si Arroyo mula sa pagkaka-hospital arrest. Ang mga kasama ko sa media, kanya-kanya ng pwesto para salubungin ang dating Pangulo. May mga taga-suporta rin na naghanda pa ng kanilang mensahe. Bawat dumaraang sasakyan, aming minamatyagan. Samantala, sa loob ng ospital, pinirmahan na ng kanyang doktor ang clearance para tuluyan ng makalabas si Arroyo. Nagpalakpakan din ang ilan niyang kasama paglabas niya ng kwarto. Maya-maya pa, dumaan na ang convoy ni Arroyo. Sa gitna ng gitgitan, wala ni isa sa amin ang nakatiyempo sa sinasakyan ng dating Pangulo. Matapos ang dalawat kalahating araw ng paghihintay, nakalaya na rin si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Bago mag alas sais trenta ngayong gabi ay tuluyan siyang nakalabas ng V M M C. Matatanda ang nasangkot sa ilang anomalya ang dating Pangulo. Isa sa mga mabibigat na akusasyon sa kanya noon ay ang Hello Garci scandal. Laman ng lumutang na C Ds ang pag-uusap ni Arroyo at nooy Commission on Elections Commissioner Virgilio Garcillano sa di umano'y pandaraya noong two thousand four elections.
The issue of the tape recordings has spun out of control. Tonight, I want to set the record straight. I recognize that making any such call was a lapse in judgment. I am sorry.
Mula twenty ten, may pitong plunder cases na isinampalaban kay Arroyo. Kabilang dito ang sale of Iloilo Airport property, misuse of O W A funds, fertilizer fund scam na nagkakahalagang seven hundred twenty-eight million pesos, N B N Z T E deal, substandard infrastructure projects sa CamSur, Malampaya fund scam na aabot sa nine hundred million pesos at ang paggamit sa three hundred sixty-six million pesos P C S O fund. Nakabinbin pa ang mga kasong graft at electoral sabotage laban kay Arroyo. Taong nineteen ninety-one nang ipasa ang Republic Act seventy eighty, an act defining and penalizing the crime of plunder na magpaparusa sa sinumang opisyal ng gobyerno na mapatutunayang nag-impok at naglikom at personal na gumamit ng pera mula sa pondo ng bayan.
So there are two elements in uh, crime of plunder that First, he must be a public officer. Number two, was able to amass, accumulated, and acquired ill-gotten wealth in the aggregate of amount.
Ang mapatunayang nagkasala, hahatulan ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong. Bukod kay Arroyo, si dating Pangulong Joseph Erap Estrada ay kinasuhan din ng plunder. Nahatulang guilty si Estrada pero kalaunay nabigyan ng pardon ni Arroyo. Pero nito ngang nakaraang linggo, tuluyan ang nakalaya si Arroyo.
Reading the resolutions of the Sandiganbayan that there was no evidence of the most critical element of plunder, that the accused accumulated, acquired, and amassed ill-gotten wealth. But the resolution of the Sandiganbayan itself admits that fact, and that but would still convict her of plunder because by putting the okay.
Naging mahina raw ang ebidensya laban kay Arroyo na nagkamal ito ng three hundred sixty-six million pesos mula sa Intelligence Fund ng P C S O. Ayon kay Attorney Antonio Abad, hindi naging sapat na patunay ang pagpirma nito sa request letter ng paglabas sa ahensya ng naturang halaga.
In this particular case, the only participation of G M A is to approve the release of the request of the P C S O board with respect to the intelligence fund, which she did by writing okay on the face of the letter request itself. Ilang ginawa niya? Linagyan ng okay. She did not allocate the funds. This was done by the P C S O board. She did not, uh, designate the special disbursing officer.
Ang nagtakda raw ng halaga ng lahat ng pondong lumabas, pati na ang mga pinuntahan nito, ay ang nooy General Manager ng P C S O na si Rosario Uriarte.
They were not able to prove where the money went. It's because they weren't able to present their star witness, si Uriarte.
Mula noong two thousand four, wala nang naging balita kay Rosario Uriarte. Samantala, nanindigan naman si Ombudsman Conchita Carpio Morales na nagkasala si Arroyo.
Well, we are all disappointed. We had thought that with the volume of evidence that uh, the prosecution presented, you recall that the Supreme Court asked for the records of the case. And so we took, took that as a signal that the Supreme Court would grant the prayer of the petitioner for the conduct of oral arguments. So we didn't expect this to come out this soon.
Karaniwang may mga intelligence funds ang mga sangay ng gobyerno na nangangalap ng impormasyon gaya ng A F P. Sa kaso ng P C S O na isang G O C C o Government-Owned and Controlled Corporation, tinatawag itong confidential fund na ginagamit para bantayan ang operasyon ng small-time lottery outlets sa bansa. Ngunit ayon mismo sa datos ng P C S O, mula two thousand eight hanggang twenty ten, nakapaglabas di umano ng mahigit three hundred million pesos ang P C S O sa ilalim ng C I F at ang C I F hindi na kinakailangang maliquidate kung saan at paano ginamit.
Sa kaso raw ng three hundred sixty-six million pesos na nailabas noong panahon ni Arroyo, karamihan daw nito ay di umano'y napunta sa Malacanang. At kahit pa absuelto na, magsasampa raw muli ang Office of the Ombudsman ng panibagong kasong plunder laban kay Arroyo. Ito'y patungkol naman sa anomalya sa pondo pa rin ng P C S O na sakop ang panahon mula two thousand four hanggang two thousand seven.
Gusto niya, paglaya, kalabos uli. Ano ba naman yun? Eh, hindi na double jeopardy ang pag-usapan. Ilang taon na nakakulong eh. Sinabi na ng Supreme Court, walang base yan.
Pero para sa eksperto, maaaring mawala ng saysay ang panibagong kasong ito kung parehong ebidensya lang ang ipapasa ng prosekusyon.
It's necessary that the prosecution must be able to prove that the offense was committed deliberately and intentionally.
Malaking bagay daw ang pagkakaabsuelto ni Arroyo sa kasong plunder.
Kasi hindi biro, no? Serious na case, na case yan, na merong pagtingin ang Aquino government ay flagship case yan against G M A. Tapos matatalo lamang sa isang demurrer dahil puro ito sa context ng hinabol ng bagong administrasyon at the time. Ano? At masama yung circumstances under which, uh, nagsimula itong mga kaso-kaso.
Samantala kahapon sa Batasang Pambansa, nilapitan ko si Arroyo, ngunit tumanggi itong magpaunlak ng panayam. Ma'am, pwede ba kahit short statement na lang for me today?
Ha? No more, no more. Meron na tayong ano eh. Meron nang sabi ni Titong Mendoza, wag na, wag na.
Sige.
<laughs> Yeah.
At sa State of the Nation Address ni Pangulong Duterte, maiksi at mabilis na komento lang ang ibinigay nito.
Well, I'm um, looking forward to listening very closely to his SONA so that I can see how I can help push his legislative agenda forward.
Ngayong malaya na si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, malaya na rin siyang magtrabaho dito sa Kongreso. Pero hindi pa raw dyan nagtatapos ang kanyang kwento dahil ngayon pa lang nagbabanta na ulit ang Office of the Ombudsman na sasampahan na naman siya ng mga panibagong kaso. Pero hindi lang si Arroyo ang dating Pangulo na nahaharap sa ganitong sitwasyon dahil maging si dating Pangulong Noynoy Aquino ngayon ay pinagbabantaan din na sasampahan ng mga reklamo. Sana naman wala nang matulad pa sa kahit sino sa kanila sa gobyerno sa mga darating na panahon dahil hindi ito maganda para sa imahe ng isang bansa na papaunlad pa lamang tulad na lang ng ating bansa. Patuloy na magbabantay sa mga issue ng bayan, ako si Lia Manalac del Castillo kasama sa iisang brigada.